Hello mga ka-survive! Gandang gabi po at tayo magluluto. Luto tayo, luto. Magluluto tayo ng manok. Adobo na lang para mabilis maluto. <laughs> Yan po. Yan na yung kalan, naka-prepare na. Tara po, samahan niyo ako magluto. Yan. Salang na po natin yung manok. Ganyan po ang diskarte ko ng pagluluto. Salang po muna natin siya, matusta ng bahagya. Saka natin siya baliktarin mamaya. Balikan po natin yan. Yan na po. Lagyan natin bawang. May balat po yung bawang na yan, sadya. Pasensya na po kayo ha. Ang gamit ko pong kamay, yung balda. Yung stroke kong kamay, yan ang hawak-hawak ng cellphone. Kaya mga ka-stroke, mga ka-survive.
Sarap po ang lasa nito pag ganito ang diskarte. Medyo tinutosta ng bahagya para pagka sinabawan, hindi madudurog yung karne, yung mga manok. Tapos, siyempre, para kumapit na yung lasa, lagyan na natin ng paminta. Although yung pinarinate ko yan, may paminta na yan. Yan. Po. Pasensya na kayo kung magalaw yung video natin. Hindi nagpo-focus maayos. Gawa po ng ang gamit ko pong kamay, yung ano po natin, stroke natin kamay. Ginagamit-gamit na po natin para masanay na. Yan. Okay. Wait lang po ha. Balikan natin yan maya maya. Yan, lagyan natin ng laurel. Ano? Yan. Lang po ha. Lagyan natin ng asukal yan. Isang kutsara lang. Yan.
Is it your fun?
Haluin natin.
But you will again. The over not over
Tapos po niyan,
now
lagyan natin ng toyo.
I think it was I think the to watch. I didn't want.
That's a rude ghost. It's gonna be a cold night.
Yan. Lang natin. Ayan po. Tayo po ay kanya-kanya ng diskarte ng pagluluto. Ari po ay version ko na. At paboritong paborito ng aking bulilit. Yan. Kahit po tayo stroke, tayo kumikilo sa bahay, at mahirap naman pong hindi gumagalaw, baka tayo matuluyan, baka hindi na natin makita ang bulilit. Yan. Nood lang po kayo. Pasensya na kayo, magulo yung video. Ayan, lipat natin sa kanan kamay. Okay. Ayan po, ito po yung may hawak niya kanina. <laughs> Kulang lang natin ng konti. Iwasan natin mataas. Ayan. Tapos, lagyan na natin ng konting tubig. Wait lang po ha. Balikan na po natin yan. Yan. Atin na pong lalagyan ng suka. Tansyameter po ang suka natin ha. Yan. Hindi na po natin yan hahaluin, syempre. Lalagyan natin yan ng tubig. Hayaan lang po natin yan kumulo. At maya-maya po, babalikan natin yan.
Yung nilagay ko po na yon, yun po yung ano, may templado. Okay, balikan po natin yan maya maya. Pag kumulo na. Habang nagluluto po ako, ayan po yung dalawa ko, yung mag-ina ko. Hi, Eye!
I eat the Jollibee, so I got this toy. Toothless!
Toothless? Ha? Galing ha. Sino nagdala niyan? Mommy? What will you say to Mommy?
Thank you.
Thank you, Mommy. I love you, Mommy.
I already said that.
Pagod ang mommy namin, oh. Hi, Mommy! Hi! Okay. Woohoo! Check. Ayan na po yung niluluto natin. Hayaan lang po muna natin kumulo ng kumulo. Yan. Takpan. Maya-maya naman po. Balikan ulit natin mamaya. Yan na po. Yan na siya. Lutuin natin. Baka nagtataka po kayo bakit itong ang gamit ko. Nahihirapan po kasi ako dun sa ano, sa sansi. Ito po kasi nagagamit ko maayos.
I need a sound for a toothpaste.
Yan. Atin titikman. Okay na lasa. Panama na. Isa pa. Okay na, okay na. Paigahin na lang natin.
Akin pong dadagdagan lang ng konting, konti lang na suka. Konti lang. Konti lang po ha. Okay. Okay na yan. Panama na po yung lasa niyan. Pakuluin na lang. Paigahin natin. Sarap. Maya na lang po ulit. Na po, luto na po yan. Okay na po. Hindi ko po pwede kasi lagyan ng sili. Baka hindi makain ng anak ko. Ayun po. Luto na po yan mga kasurvive. Ngayon, tama-tama na po lasa niyan. Hindi po yan masyadong maalat. Hindi pa yan inalatan kasi bawal po sa akin na maalat. Yan. Luto na po yan. Yan. Luto na po. Okay na po. Bye-bye mga kasurvive. Bye-bye. Ayan mga kasurvive, tapos na tayo magluto. Yan na po yung finished product natin. Bye-bye po. Hanggang sa susunod po. Bye-bye.